Diingon po si ang mga staff nako, "Nay, kami lay hikap." Di man ini ha, ang term hikap. Inigduol ninyo sa pare, labi na ang sakramento, dili ang kamot sa pare ang nihikap nimo. Ang kamot sa Divine Mercy. Amen?
Amen.
Unang go to your priest, receive the sacrament because it is the loving touch of the mercy of God to all of us. Amen?
Amen.
Kung dunay masakiton nga niadinhi karon, simba kada adlaw, receive the Eucharist because Eucharist is greater than Father Darwin. Amen? All priests are healers. All masses are healing mass.
Amen.
Lord, mutambong jud ko sa misang Father Darwin. Nga naman, healing mass na. Unsa man ang misa sa uban? Killing mass? Pangtiwas na? All masses are healing mass.
Yes.
Amen.
Amen.
Because it is Jesus Christ, the divine mercy.
Amen.
Kumusta ko how it feeling sa na. Grabe ang gugma sa Ginoo sa atoa. Unang natural, balik ko sa natural hope. Ngano gumuta, gisandig nato ang atong nasod, gisandig nato ang atong lungsod sa usa ka tawo. Ug ang mga tao, wa gani magtuo sa Ginoo. Nituo lang sa iyang katakos, nituo lang sa iyang kaugalingong prinsipyo. Hawa ang divine principle, divine law. Mao nang magkagubot ta. Tinuod dili?
Tinuod.
Hapit na ba eleksyon, no? Dito sa akong parokya, akong gidapit ang mga kandidato. Ako silang gihangyo, ako silang giingnan, mas nindot, pamudagan
Di ba nakadto man ni si Father Darwin sa inyo ha? Subangan?
Ito me.
mo ang inyong puhunan, ang nindot ninyong
Unsa ta pista?
Anniversary, ka-forty.
track records.
Hmm?
Ayaw mi palit ang kwarta.
Mukha dito.
Sige pa ko ato.
Kaya kung subo palit ang kwarta, maunay wa mahigugma sa lungsod, nahigugma na sa gahom, nahigugma na sa ilang kaugalingon.
Kay og nakaron to ay. Ngano nga di gud?
Ang tinuod nga nahigugma sa lungsod, dili mamalit sa boto. Nahigugma mo sa atong nasod?
Yes.
Ayaw sa mo papalit. Utrusan mo. Masuko pa kung di matagaan sa leader.
O gamay ra.
Awayon pa ang leader sa Facebook. Gitamag sa leader. Ang akong silingan nakadawat og one thousand. Nganong five hundred maning ako? Dili ni mahimo!
Kitang deboto sa Divine Mercy, kinahanglan mingon ta, no to vote buying. Nganuman, ang tanan nga nidawat karong eleksyon, wa mahigugma sa iyang lungsod, wa mahigugma ni Kristo nga puno sa kaluoy, nahigugma lang sa iyang kaugalingon. Amen! Amen. Wala akong giingnan ng mga kandidato dito sa atong lungsod. Maluoy na mo sa atong lungsod. Kay atong kaluoy nagikan sa Ginoo. Amen?
Amen.
Na ako silang gihangyo, ayaw mo pamalit. Kay man, naa man sa Omnibus Election Code two hundred sixty-one, vote buying is a crime. Uy, unsa ang pagpamalit sa boto is a crime. Liable sila one year imprisonment and unsa may consequence, perpetual disqualification. Na doon na ako mga secret agents sa mga baryo na mo-witness sunod adlaw kay ato silang failan og kaso silang tanan nga namalit og boto. Why I'm doing this? Because of the love and mercy of my parishioners. Wa ko magig-away nila. I love the politician. I love them so much. I pray for them for enlightenment. Amen?
Amen.
O nang akong slogan, kung imo ming paliton, amo kang prisuhon. Uy, daghang nangasubo nako, pero nagpabili na akong kaluoy ug gugma kanila. Dili ko mo tubag sa ilang mga accusation. Ako silang tubagon sa gugma ug kaluoy nga gikan sa atong Manluluwas. Unya, mingon akong parokyano, Father, patyon kanila! Okay ra. Kay si Kristo thirty-tres anyos. Si Father Darrell forty na. Nilapas na ko. <laughs> Patyon nun ni kay ganun. Angay ni patyon kay makasasa. Si Kristo ganing way sa nagpakamatay. Ako pa nga makasasa. Amen?
Amen.
Ayaw mo kahadlok mamatay. Kay katong mahadlok mamatay mo ito'y unang mamatay. <laughs> Simba ko ka, Father. Ikaw untay maunang bariya ka. Kay magdungan to. <laughs> Ang mga tao nga nas kahadlok, dili makalihok. Uy, ano to? Ang mga tao nga puno sa kahadlok,
Dili makalihok.
dili makalihok. Kay si Satanas nila nituok. Amen? Kung ang mga tao nga sig paghadlok, unsa man na sila? Dunay giilok. Unsa to? Ang mga tao nga sige paghadlok, dunay giilok.
Dunay
Asa man man to? Wala balik ko na to. Kadaghanan nato, gisandig lang nato sa natural hope.
Money, power, and influence. No? Ya kung ma ang ina ko mga parokyano, abi ninyo kung walay kwartahay, daghan ang kabus nga ma-elect, nga perting credible. Angayan na kay mulin nato. Family dynasty is the source of corruption. Ug maunay kamatuoran. Ang mayor mao ang amahan. Ang vice mayor ang asawa. Ang kagawad ilang anak. Kuwang na lang maid or ilang iro. Family dynasty is the source of corruption. Sila ra may kamao. Sila na nag-educate, na-educate. Di ba? Tungod kay sila dunay gahom, nagpabilin sila. Dunay influence, dunay source of corruption. Tinuod dili? Ayaw mo pangaway. <laughs> Unsa ang nesto kasing-kasing? Ato nang isulti, kamatuoran man na. Truth hurts, but it doesn't harm. Unsa to? Truth hurts, but it doesn't harm. Una nga nitindog ko dito kay wa mo ko'y political interest. Kung ang pari mo'y motindog, lahi na jud. Ngano man, wa man ko'y gidapigan nilang duha. No? Naa man ko sa tunga. No? Yan na ko kukutob sa pagbayig, di na ko man- manlabot sa lain. Kaya ang sinugdanan sa korupsyon, nagsugod na sa pagpamalit sa boto. Kung dagkong palit, dagkong bawi. Tinuod dili? <laughs> Murag lahi naman mo tinanawan ako. Nakadawat ba mo itong naging eleksyon? Anis ko ba?
Wala ko.
Nakadawat ba?
Sapot ko wala.
O, daghang nakadawat. <laughs> O, pag hinulsol na mo. <laughs> Para sa tugugma sa atong nasod. Amen? Atong pakpakan ang Divine Mercy. I'm here because you're here. Because.